Magandang araw mga Q, welcome po dito sa ating uh, YouTube channel Super Q T V. Kamusta po kayo mga Q? Ayan, magandang hapon po guys. Grabe, napakaganda ng panahon ngayon. So update lang mga Q, ayan sa schedule nila Elias J T V mamayang gabi. Mga Q, June twenty-one ay nasa Sugbongcogon po sila mga Q, Misamis Oriental. At ito po yung venue mamaya <laughs> mga Q, kung saan tutugtog yung Elias J T V Band. Ito mga Q, alam ko pupunuin na naman to guys yung venue na to. Maganda yung venue mga Q kasi sobrang lawak po niya. Ayan o. Ayan, malaki po yung venue kung saan na tutugtog ang Elias J T V mamaya mga Q. Yun nga lang, medyo lupa lang po siya. Kaya kung maulan yan mga Q, nako, ayan na naman yung manok. Pag maulan yan mga Q, yan putik-putik <laughs> yung mga sapatos niyo dyan. Kaya guys, kung pupunta kayo mamaya sa ano sa Sugbongcogon, ay make sure na hindi kayo nakaputi ng sapatos ha. Yan, para hindi naman kayo pag, pag uwi nyo guys, sayang yung mga ano nyo. Isuot nyo yung mga ano lang, yung mga ordinary lang, mga ganyan, yung mga decolor. At ito na nga guys, ito yung picture nila Bal na Elias T V habang papunta po sila ng Sugbongcogon. Yan, magkasama po silang tatlo guys, yung mag best friend na yan, uh, papuntang Sugbongcogon, Misamis Oriental. At handa na po sila guys para magpasaya ng mga tagahanga doon ni Elias J T V Band mga Q. Kaya abang-abang po sa mga taga Sugbongcogon. Yan, Sugbongcogon, Misamis Oriental. So doon po sila mamaya mga Q, June twenty-one, ayan, twenty twenty-five. At ito mga Q, sila J B naman, separate uh, yung sasakyan nila guys, na Elias J T V. Ito naman, masipag din to mag-live, no, si Sir J B. Yan, nag-update din po siya guys na papunta na silang Sugbongcogon, Misamis Oriental. So maganda guys kasi ginagamit nila yung kanilang mga social media para mag-update sa mga tao. Ayan, so papunta na sila ngayon doon. At ito lang, advice lang <laughs> din, reminders lang din sa mga taga Sugbongcogon. Alam nyo naman guys kung gaano dinudumog yung concert ni Elias J T V. Kaya prepare na po kaagad kayo guys. Yan yung reminders lang dyan mamaya. Ay unang-una, huwag kayong magdala ng bata. Kasi tingnan nyo naman yung venue guys, so maputik-putik po yan. Huwag kayong magdala ng mga maliliit na bata. At pangalawa, yung cellphone po ninyo. Yan guys, i-charge nyo na kaagad yan. I-delete nyo na yung mga dapat yung i-delete dyan sa gallery ninyo. Baka mamaya pag nag-video kayo, nag-selfie kayo kay Elias J T V, full memory pa. So sayang guys, hindi kayo makapagkuha ng, uh, ano, ng remembrance sa pagpunta dyan ni Elias J T V mga Q. So i-delete nyo na yung mga dapat i-delete dyan mga Q. At syempre guys, magbaon kayo ng uh, konting pagkain lang para hindi kayo gutumin. Mayo, kasi baka maghintay na naman kayo ng mga ilang oras. Yan, at kung pwede, agahan nyo na kaagad. Agahan nyo na yung kaagad Yung pagpunta doon sa venue mga ka-Q, o, di ba? So ayun guys, reminders lang naman yun guys para mamaya pag pupunta kayo doon sa Elias J T V, hindi na kayo mahirapan, di ba? Huwag kayo magsuot ng mga sapatos na puti <laughs> guys. At ito mga ka-Q, ito yung samantalahin ninyo kasi marami pong pinupuntahan si Elias J T V mga ka-Q na hindi halos uh, nahihiya po yung mga tao. Yan, nahihiyang umakyat, yan. Uh, mamaya guys, pag pumunta po dyan si Elias J T V, huwag kayong mahiya, akyat na kaagad kayo sa stage guys. Yan, makisabak na di rin na kayo kasi samantalahin nyo na yung pagkakataon na nandyan po sa lugar ninyo. Si Elias J T V, ayan o, napakaganda ng venue. Ang lawak guys. Yan, ayan na naman yung manok. Ang lawak ng venue, no? Yan, kaya alam ko, excited na po talaga yung mga taga Sugbongcogon, Misamis Oriental para sa pagdating po ng Elias J T V Band mamayang gabi. Yan, hindi ko sure guys kung anong oras sila magpe-perform. Yan, so siguro mga ano, maaga-aga yan <laughs> guys. Hindi katulad kagabi doon sa ano, sa Sarangani Province. Yan, nasa eleven thirty to twelve na sila lumabas. Ayan, so ayan na naman yung manok guys. Maraming manok dito na panabong. Hilig din po yan ni Elias J T V yung mga manok. Yan, mahilig po siya mag-alaga ng manok. Yan, so yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. At syempre sa mga taga Sugbongcogon, Misamis Oriental, ingat po kayong lahat. Ayan, mag-ingat po kayo mamaya at sana po safe po yung event mamaya ni Elias J T V dyan sa lugar ninyo at sana po ay mag-enjoy kayong lahat sa pagpunta dyan ng pinakasikat na singer ngayon dito po sa Visayas, Elias J T V. Yan, kasama yung kanyang mga banda mga Q. Yan, uh, ingat-ingat po kayo dyan. Mga, nagsasakyan lang po sila, no? Yan, sasakyan lang po talaga yung uh, sinakyan nila Elias J T V. Siguro malapit lang to sa ano nila, sa uh, lugar nila. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Yan, ingat po kayo palagi. Ang ganda ng video. O, di ba? Paabutin natin ng five minutes yung video natin. <laughs> Ayun, medyo putik-putik lang siya guys. Pero maganda yung stage ha, kasi puro bakal. Kaya matibay po talaga yan guys. Kaya tumalon-talon si Elias J T V dyan mamaya, pwedeng pwede. Pero hindi po siya pwedeng tumalon sa baba oh, kasi medyo may kataasan din. No, may kataasan din yung stage. <laughs> Mahirap yan dyan kung, kung gawin niya kagabi yung ginawa niyang tumalon po siya sa stage. Mahirap kasi dito kasi putik yung uh, ano niya, yung uh, pupuntahan niya. Eh. Yan, dyan po siya mamaya. Grabe oh. Para po siyang ano, para po siyang eskwelahan, no? Para po siyang paaralan. Ayun oh, oh, di ba? Ang ganda ng lugar. Yan, ganda talaga ng Misamis Oriental, no? Yan, gustong gusto ko rin makapunta dyan. So, mapalad talaga si Elias J T V guys. At yung kanyang mga kabanda kasi ngayon nga nag-road tour sila dito sa Pilipinas. Ayan. At uh, by September, mag-start na sila sa ibang bansa naman. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Basta ingat kayo palagi. Huwag kayong magkagulo dyan guys. Huwag kayong mag-away-away yan. Peace, peace lang yan. <laughs> Peace, peace lang tayong lahat guys. Magmahalan po kayo dyan. Dahil nandyan na po mamaya si Elias J T V sa lugar ninyo. Magpapasaya po sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood.